Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ngayon ang isang lumang video ng interview kay Henyo Master Joey de Leon kung saan sinabi nitong may dying wish si Francis Magalona. Kumalat ito ilang araw matapos lumantad ang nagpakilalang nakarelasyon ni Francis M. at ang kanilang love child. Si Vicky Morales ng Saksi ang nag-interview. Sa interview, ipinapakita ang burol ng master rapper. Ikinukonek ang sinabi ni Joey na last text at huling habilin ni Francis M. sa paglutang ni Abegail Rait at anak nitong si Gaile Francesca. Sa naturang interview, walang binanggit si Joey kung ano ang naging dying wish ng master rapper pero sinabing susundin niya ito. Dahil hindi raw sanay mag-text noon si Joey, hindi raw nito nasagot ang naturang text.
Kung matetext niyo po si Kiko ngayon, anong gusto niyo sabihin sa kanya?
Ako, alam niya yan. Dahil nagte-text. Nagte-text siya sa akin. Hindi ako marunong mag-text eh. So, isa lang ang text ang text.
Kahit po may sakit siya, nagte-text pa rin.
Oo, updated yan. Pati sa, uh, yung huling text sa akin, hindi ko pwedeng sabihin. Uh, at uh, yung mga taga-ibang Bulaga alam, hindi pwede. Kasi sabi ko nga sa mga ibang, kahit ibang network, sabi ko, in time, baka kwento ko. Uh, medyo may kapilyuhan. Pero I consider it a dying wish then. Uh, someday, baka ibulong ko sa'yo. Pero nakakatuwa, nakakatuwa. Yun yung huling-huli niya. Hindi naman ako makareturn dahil hindi nga ako nag-text. Pero updated yan kahit sa chismis.
So, kung gusto niyong sagutin po siya, anong gusto niyong sabihin?
Oo, susundin ko.
Kung ano man po yun.
Susundin ko. Uh, alam mo yan, mas uh, very thoughtful yan si Kiko eh.
Sana balang araw malaman po namin.
Kahit may sakit nga, nagugulat kami. Uh, pag may nangyari, oh, mga, mga intriga, mga... Pati nga yung mga damit ng babae, minsan pinapansin niya. Ganun yan, parang part pa rin. Siguro kailangan uh, to, to, to be attached to the show. Araw-araw. Siguro ganun ginagawa niya. Uh, yun nga ang number one belief ko dyan eh. Napakatapang ng tao.
Maraming maraming salamat po, Mister Joey de Leon, sa panahon na ibinigay niyo po sa Saksi. Thank you very much.
Maraming salamat, uh, Missus
<laughs> Salamat po at sana balang araw, eh, ikwento niyo naman sa amin yung message na binigay sa inyo ni Francis.
Nakakatawa na nga kami ngayon. Oo. Uh, siguro uh, after the first death anniversary. Baka pwede.
Anong masasabi mo sa balitang ito?